Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, tinawag ako. Yan ang isang napakagandang handog sa akin ni Allah, ang pananampalatayang ito. Na alam ko na hanggang kamatayan, dala-dala ko 'to.
Allah.
Hindi po pwedeng makuha pa sa akin 'to. This is the point of no return. Wala na akong babalikan. Ito na ang katotohanan. Kaya kahit na aking mga kaibigan, sinasabi ko yan sa kanila. Lahat. Pinapakita ko sa kanila kung ano ang Muslim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meron tayong isang kapatid dito na hindi inaasahan. Nagkita kami dito sa may San Andres Bukid, dito sa may Mosque Al-Huda. So, alhamdulillah, dati siyang Iglesia ni Cristo. At ngayon, tatanungin natin siya, bakit siya naging, ano ba yung nakita niya sa Islam?
Assalamualaikum, mga kapatid, brother. Alam niyo po, sa Islam, hangga't maaari, hindi po tayo nagkukumpara. Ano, dahil bilang respeto natin sa kanilang lahat na merong sariling paniniwala. Kaya nga ho, nandito tayo ngayon bilang Muslim para iparating natin kung ano ang Islam. Yan po, ang totoo po niya. Kaya minsan may tampo ko sa mga original na Muslim, hindi nila ikinalat kung bakit ano ang Islam. Kaya tayo, awa ng Diyos, alhamdulillah, awa ni Allah, eh, nagkaroon ako ng kaisipan. Nung ako'y napunta sa Middle East, nakita ko sila, bago pumasok ng mosque, eh, talagang inaayos nila ang sarili nila, naghugas sila, ang tawag po doon ay wudu.
Ablution.
Ano, bago sila humarap. At nakita ko din naman, yung mosque nila at loob na yun, walang mga kung ano-anong santo, walang krus, walang ano. Sabi ko, "Bakit kaiba 'to?" Sabi kong ganon. Parang ang lapit sa iglesia. Sabi kong ganon. Ang lapit sa iglesia. Tapos hanggang sa nagtanong na ako about Islam, nakita ko. So, nakita ko. Sabi ko, "Kaiba nga." Sabi ko, "Kung ako ang Diyos," sabi ko, "at ganito ang ginagawa nila limang beses sa isang araw, sumasamba sa akin, limang beses ang araw, lumalapit sa akin, at nakita ko ang sincerity nila, na pag nagsasala sila, mararamdaman mo, eh kung ako ang Diyos, talagang kalulugdan ko sila."
Mashallah, mashallah. Totoo.
Sabi kong ganun, bakit ganun? Bakit may ibang relihiyon na sinasabi na sila ang matuwid, sila lang ang maliligtas? Eh, papaano itong mga brother natin, ang mga Muslim? Yan ang tanong ko.
Mashallah.
Hanggang sa ako'y nag-usisa na at nagbasa, doon ko nakita ang katotohanan. Islam is the only religion.
Mashallah.
Islam, yun lang ang tanging tunay na relihiyon na talagang from the very beginning nalaman ko.
Moses is a Muslim. Jesus is a Muslim.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Kung titingnan natin ang ating mga anak bago gumapang yan, nakita natin tumataob na ganun. Alam niyo ba ang kahulugan nun? Sumasamba sa kay Allah.
Masha Allah.
Gina-guidance siya ng guardian angel niya. And that is the truth. Hindi lahat, tandaan nyo, ang mga Muslim hindi hinahangad niya na magpakarami. Magpakarami at maninira ng ibang relihiyon. It is not the way of the ISLAM.
Masha Allah.
Kami, may respeto kami. Kung lalapit mo ang sarili mo sa tunay na Diyos at ihahandog mo ang sarili mo, doon ka tatawagin. Alam niyo po, yan ang aking simula. Kung bakit ako naging Muslim, ginaide po ako.
Masha Allah.
Nung panahon pong yun, nagtataka ako sa sarili ko. Isa po akong engineer.
Masha Allah.
Bakit ganon? Successful na ang buhay ko, pero bakit may kulang? Ang nararamdaman ko, may kulang sa sarili ko, may mabigat sa puso ko, may mga dinadala ako mga problema. Hanggang naisipan ko ngayon na mag-pray, lumapit sa Diyos na lumikha. Hindi pa po Allah ang pagkakilala ko sa Kanya.
Masha Allah.
Ang ginawa ko po, naligo po ako bilang isang way ng Islamic. Nilinis ko po ang sarili ko dahil haharap po ako. At pagkaligo ko po, nagbihis po ako ng maayos at sinara ko po ang pinto ko. Doon ko inilapit ang sarili ko. Panginoon na makapangyarihan sa lahat, narito po ako ang lingkod mo. Humihingi po ng kapayapaan sa inyo, lumalapit po ako sa inyo. Tulungan po ninyo ako, bigyan niyo ako ng kapayapaan.
Masha Allah.
Ganap ko pong inihahandog ang aking sarili sa iyo. Mahina po ako, makasalanan po ako, pero ito, nagmamahal po ako sa iyo.
Masha Allah.
Tulungan po ninyo ako, patnubayan, tangkilikin po ninyo ako. Huwag niyo po akong pabayaan. Alam po ninyo ang aking dinadala. Alam po ninyo, kilala po ninyo kung ano ang aking kalooban. Mahal ko po kayo, Panginoon Diyos. Kaya ito po ako, patawarin po ninyo ako sa aking mga pagkukulang. I-guide niyo po ako. Tulungan po ninyo ako. Linisin niyo po ako. Aking inihahandog, gamitin mo po ako. Yan po ang salita ko sa Kanya. Alam niyo po, pagkatapos naihinga ko lahat sa Kanya kung anong nasa kalooban ko. Alam niyo po, kinabukasan, ang gaang po ng pakiramdam ko.
Masha Allah.
Napakagaang ng pakiramdam ko, even mga Muslim na mga kakasama ko.
Bakit nag-iba ka? Why is there something change in your face? What? Sabi niya, oh, nothing. Sabi ko sa kanila, wala. Wala. Pero hindi ko sinabi yung ano. Pero nanibago sila sa sarili ko, sa itsura ko. Para bang, kasi noon siguro nakikita nila parang seryoso ako lagi. Eh since na sinabi ko na yun, nainga ko na, nagtiwala ako sa Diyos. Dahil nasabi ko na lahat, kaya nasa kanya na ang aking sarili. Hanggang sa isang araw, after that day, meron nag-aanyaya ng dawa. Nag-aanyaya, tapos nakita ko. Sabi ko, bakit niyayaya mo sila mga Pilipino? Bakit ako hindi mo niyayaya? Ang sabi ko, oh, masyala, sabi sa akin nung nag-aaya na isang Muslim. Saudi siya. Pumunta kami ng mosque. Yung first day, 14 kami. Second day, naging nabawasan na. Third day, nawala na. Halos. Hanggang sa ako na lang ang matira. Bakit kanyo? Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, tinawag ako. Yan ang isang napakagandang handog sa akin ni Allah. Ang pananampalatayang ito. Na alam ko na hanggang kamatayan, dala-dala ko to.
Allah.
Hindi po pwedeng makuha pa sa akin to. This is the point of no return. Wala na akong babalikan. Ito na ang katotohanan. Kaya kahit na aking mga kaibigan, sinasabi ko yan sa kanila. Lahat. Pinapakita ko sa kanila kung ano ang Muslim, andun respeto ko, andun. Hindi ako nanghihiya ng tao.
Mashallah.
Hindi ko sinasabing masama ang relihiyon nyo, ito kami, ito ang tama. Hindi ganon. Ang Muslim nangingibabaw dyan ang respeto at pagmamahal sa kapwa.
Pagmamahal.
<clears throat> Yun yun. Ngayon, kung tatawagin sila, mapalad sila. Pero hindi lahat ng pumapasok sa Islam ay totoong tinawag. Sila mismo ang maglalayo sa sarili nila. Nakita ko yan, nasaksihan ko yan. Marami doon nagmumuslim-musliman, mga Pilipino. Ang kunyari, papasok para lang lumakas dun sa boss niya, lalo. Maya-maya wala na sila. Nawawala. Bakit? Kulang sila ng guidance. Kulang sila ng guidance.
Hidayah to pa.
Isa lang ang sasabihin ko sa inyo, pakinggan niyo mabuti. Surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ano sa Tagalog yan? Siya si Allah. Siya ay nag-iisa. Si Allah ang nilalapitan sa sandali ng pangangailangan. Hindi siya ipinanganak.
At hindi siya pinanganak at walang anumang katulad niya. Doon pa lamang isinasabi na kung sino ang Diyos at kung sino si Allah. Allahu Akbar. Nawa, ang aking konting share na 'to, kung meron man nakikinig, nawa ay i-guide ni Allah ang kaisipan at hanapin niyo ang katotohanan. Tandaan niyan, sa araw ng katapusan ng mundo, babangon ang lahat. Isang pupuntahan, direksyon, nakahubad tayong lahat. Hindi mo hahanapin ang nanay mo at hindi mo hahanapin ang tatay mo, ang anak mo, ang asawa mo at kapatid mo. Lahat ng tao ang iisa lang ang direksyon. Maliligtas ba ako? Haharap ako kay Allah. Diyan tayong lahat, may pananagutan tayong lahat. Ang bawat isa nananagot sa bawat gawa natin. Alam natin ang kahinaan natin. Si Allah ang pinakamapagpala. Yan ang ating Diyos. Pinakamahabagin.
Allah.
At pinakamakapangyarihan sa lahat. Yan si Allah. Lumapit ka, ihingi mo ng tawad ang mga pagkukulang mo, kasalanan mo. Patatawarin ka niya.
Allah.
Ganyan si Allah. Ganyan ang ating Diyos.
Masha Allah.
Yan ang ating Diyos. Tandaan niyo yan. Yan ang ating Diyos. Yumakap ka. Ihandog mo ang sarili mo. Maraming salamat po. Sana po nakapag-share po ako sa inyo.
<clears throat> Sabap roo, nagpapasalamat kami sa inyo ng lubos, Brother Haron, na dati ay Henry, ngayon ay isa ng <clears throat> Muslim na may malasakit sa kapwa, mapa-Muslim man yan o Kristiyano, alhamdulillah, naway pagpalain tayo ng Allah lahat, at kailangan ng dua ng bawat isa na sana lahat ng tao sa mundo ay gabayan ni Allah, at walang isa man sa atin na makapasok sa apoy impyerno, at lahat ito ay makapasok sa Jannah, sa paraiso ng Allah.
Ito pa, isa, dagdag ko sa inyo. Alam niyo po ba na ang pinaka-relihiyon na maraming nagpapasukan at bumabalik, yan ang Islam. All over the world.
Number one.
Dahil, yes, dahil nakasulat yan. Nakasulat yan sa huling talata ng Quran. At kung makita nyo, ang mga tao ay naglalapitan at pumapasok sa Islam ng langkay-langkay at maramihan, inyong ipagbunyi at ilapit at ipagpasalamat kay Allah.
Masha Allah.
Darating yan. And that is the prophecy. Islam is the only religion. Remember.
Masha Allah. Salam.